O brother, silipin nga natin itong ginagawang karsada dito. Silipin nga natin, matagal na natin itong napapansin dito sa tapat ng Bauan Cockpit Arena. Silipin lang natin kung anong meron dito sa daanan na to. Tibay ng ahonan. Baybayin nga lang natin ang daang ito, yung galing sa Sinala ba yon? Yung galing sa Sinala tapos nagkaroon ng parang bagong diversion road. Ang alam ko ito daw ay ang labas ay papunta sa may diversion road ng uh, Bauan papuntang uh, Batangas City. Kaya subukan nating daanan ito. First time natin makakadaan ngayon dito. Sarado ba dito? Kaya nasarado yata dito ah. O dito din yung daanan niya. Ah, ito pala yung uh, Grand Villa dito. Pagdating nga lang sa portion na to ay lubak-lubak na ang daanan. Ito yung maganda subdivision dito. Tapos madaming puno sa gilid. Kaya napakagandang dumaan din dito. Tahimik na lugar. Yan, natatanaw na nga natin itong uh, Catalina Condominium. Dito na nga. Paglabas na nga natin dito, ay ito nga yung papuntang Bauan, tapos ito yung papuntang uh, Lemery. Tapos pag kikilo naman kayo dun sa kabila ay ang papuntang Batangas City via Diversion Road. At yun, nasilip nga natin ang uh, ginagawang bypass na to.